Wonder, magandang umaga sa inyo. Ngayon, ang videos natin ngayon ay nakabili ako ng alimasag. Tama ba ako? Alimasag. Tapos, 60 pesos lang. Kaya nabili ako ngayon. Papakita ko sa inyo. Marami-rami ang 60 pesos. Charan! Ayun na, buhay na buhay pa, oh. Sariwang-sariwa. Di ba gumagalaw pa, oh. Sariwang-sariwa. Hintayin natin siyang kumulo. Ay, kumulo. I-ano natin, steam hanggang sa maluto. Hintayin natin apoy. Hintayin natin maluto. Maraming pwedeng ano dyan. Pwedeng isahog sa kalabasa, sitaw, okra, tsaka talong. Tapos lagyan mo siya ng gata. Napakasarap po ng ganong luto. Ayan na, nagkukulay orange na. Guys, oh, tingnan nyo, oh, di ba? Gumagalaw pa rin. Ayan. Haluin natin, guys, mga ka-wonder. I-steam muna natin siya para hanggang mamaya hapon di siya masira. Ngayon, baka makakita ako ng sitaw, kalabasa. Maisahog siya mamaya. I-steam ko muna siya. Tingnan nyo guys, lumabas yung sarili niyang tubig. Hindi ko po siya nilagyan ng tubig, oh. Nagkatubig po siya. Mamaya tiyak na maraming makakain na kanin. Kailangan magsaing ako ng marami. Konti na lang. Siguro mga 2 minutes. Ayan na guys, luto na guys. Ayan, kulay orange na siya. Oh. Napakasarap.
Hintayin natin siya maluto at papatayin na natin siya. Charararan, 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 chararan. Hintayin natin maluto. Guys, papatayin ko na at kay luto na ang ating alimasag. Po ang aking video. Kung nagustuhan niyo po ang aking videos is please follow, like, comment, and share. Maraming salamat po sa inyo, mga ka-wonder.